Hi guys! Welcome back sa aking channel at sa aking Facebook page. Ayan, at nandito na tayo sa kahabaan ng Payatas Road, Quezon City. Kung ayaw mong dumaan dito sa Payatas dahil maraming truck, may ituturo po ko sa inyo na pinakamabilis na daan dito sa Payatas, lulusot ng Batasan at diretso na ng Commonwealth. Ayan, dito. Kasi minsan napaka-traffic dito, maraming truck. Kaya ito, kaliwa po tayo dito, mga kabong T V.
At dito fast forward tayo, ayan, makikita ninyo ang dalawang school na malaki magkatabi, kaliwa at kanan. Makikita nyo dito ang maliliit na bilihan ng mga nagtitinda, maliit na palengke. At pagdating mo dito kanan, makikita ninyo ang kulungang rehabilitasyon ng Batasan, Quezon City.
Mabilis itong daan na to kumpara doon kung hindi ka, kung ayaw mong maipit sa traffic minsan. Kaya pagdating dito, kakaliwa lang po kayo. Yung diretso na yan, may daan din naman dyan.
Pabilisin ulit natin ang video. Ayan, kung makikita ninyo, napakabilis ng aking magpatakbo dyan kasi naka-fast forward tayo. Then dadaanan nyo yung tulay na bakal. Ayan, kung makikita ninyo, ayan, oh, daang bakal, tulay na bakal. Dito, dire-diretso lang. Ayan, kaliwa't kanan. Siyempre, lagi lang tayo mag-ingat pag dito tayo dumaan kasi maraming intersection. Ayan, oh. Ayan, at pagdating dito, ayan, may palengke din dito at maraming namimili dito. Ayan, oh. Then,
Palagi akong dumadaan dito araw-araw kaya kabisadong kabisado ko na. Kaya shout out naman sa mga taga dito, mga taga Batasan. Shout out na rin sa mga nakasabay ko, lalong nandito sa kotse na to. Ang cute ng kotse. Ayan, mabilis lang tayo dito at makakarating agad tayo doon sa Batasan. Batasang Pangbangsa. Ayun. Ayan, at malapit na tayo mga kaibigan. Unahan natin to. Ayan, dito, dire-diretso lang.
Yan, unahan natin yan. Yeah! Pagdating dito, may school. Pwede ka namang dumiretso dito. Ayan, labas ka na rin dyan sa may batasan. Pero dito, kakaliwa na ako dito. Mabilis lang ang daan. Ayun. Pagdating dito guys, yan, pag kumaliwa ka dyan, papuntang Silangan, Quezon City. Silangan. Pababa dyan. Pero dito, kakanan na tayo. Ayan. Ang bilis, no? Itong bandang kanan ko guys, ito, ito, itong banda dito. Yan yung sakop ng D S W D. Itong dire-diretso na to ay tutumbukin mo yung gate ng Batasang Pangbansa. Ayan, D S W D, oh, makikita ninyo. Oh, ayan. Oh, di ba? Batasan agad. Ayan, oh. Yan. House of Representative North Gate, Batasan. Oh, di ba? Napakabilis. Oh. Dito kakaliwa na tayo papunta sa aking trabaho. Ayan, oh. Oh, itong bandang kanan ko, yan yung Batasan, napakalawak ng Batasan. So yun guys, hanggang dito na lang yung aking vlog. Maraming salamat sa inyong panonood. See you next vlog and maraming salamat po.